Hi guys! Ayan, so magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So dahil summer pa ang Japan, tingnan nyo guys, medyo maliwanag pa po ang alas 7 ng gabi. Alright? At syempre, asan papunta si Kindnesh? Yan, so babiyahe ako guys. Papunta naman sa dagat, no, diba? So doon ako mag-rest. Talagang nakaka-relax ako doon guys. At ayan, may baon tayong kape habang nasa biyahe tayo. May baon na si Kindnesh ng mainit na kape, o, diba? Kahit summer, ayan, may kape pa rin, mainit pa. Alright, and then, ready na rin guys ang ating sasakyan, ating mga bit-bit ngayon. And so this time is, dalawa lang po kami ngayon na mamingwit guys, yung husband ko po. Ewan ko kung sino pong, yung papunta doon. Yan. So depende lang po sa kanila guys. Dahil Friday po ngayon, may yung iba, may mga work pa, tapos yung iba pang gabi pa. Alright? Ayan, kaya let's go guys at babiyahin na tayo. Ayan guys, so napansin niyo po, kami lang din halos ang dumadaan sa kalsada, alright? Pero maaga pa po, mag 8:30 pa po ng gabi. Yan. Okay. So, ito lang yung ano ni Kindnesh guys. Medyo matagal ako hindi, siguro mga 3 weeks ba, hindi ako nakapag-fishing mula nung nagbakasyon. Yan. So, ngayon na naman po ulit. Yan po. So, ito ay, na-vlog ko na rin po ito noon, nung tuwing nag-fishing kami sa, papunta ito ng Fukuiken. Yan. So, kaya lang ngayon is gabi kami. Medyo sa madilim-dilim yung kalsada natin guys. Dahil nga po hindi po ito yung main talaga na kalsada. Right? Ito po ay shortcut. Okay. So, mahilig talaga si Kindnesh sa mga shortcut guys. <laughs> Yan. Alright. So, mamaya-maya is update ko po kayo guys kung saan na kami banda. Dadaan tayo sa convenience store para pambili natin ng mga pagkain guys. Hindi tayo magutom sa dagat. O, diba? Ang ganda tignan, no? <laughs> Yung bumabiyahe ka sa ano?
Yan guys, at daan muna tayo sa convenience store guys. Para may makain si Kindness kasi mahirap na magutom-gutom tayo doon ba. Baka makain ko na hilaw ang isda. <laughs> Okay, yan guys ha. Daan tayo sa Family Mart. Alright. Right guys, nakalis na tayo sa convenience store. Yan po, at bumili ako ng almost tinapay lang guys. And then kanin, yan po. Ay, isang ano lang, isang ano ng kanin, konting kanin lang din. Mas marami ang tinapay na binili ni Kindness. Alright, tapos syempre, mag-init-init tayo ng tubig doon guys. Yan po. So sigurado matutulog po si Kindness ngayon. Mag-rest tayo sa tabing dagat. Okay? So maya-maya guys, update ko po sa inyo pagdating natin doon sa dagat. Ayan guys, at nakarating na po tayo ngayon sa ating fishing spot. Alright, so itong po fishing spot na to is binabalik-balikan rin po ito ni Kindness. Ayan po. So last year dito rin po kami. Ayan. So please po, samahan niyo po ako ngayon kung ano po yung mahuli natin. Yan. Sana swertehin tayo guys. Okay? At higit sa lahat, gusto ko lang po talagang mag-rest ngayon sa dagat. So actually guys, ngayon inaantok na po ako. Kararating lang po namin sa dagat. So parang pina-feel ko na dito talaga ako mag-rest. Alright? <laughs> Okay. Ayan guys, kakarating lang po namin. So napakita niyo po guys. Oh, di ba? Kami lang yun ngayon ang tao. Alright, kami pa ang dumating dito guys. Ayan, so napakadilim po. <laughs> Tapos yung mga kagamitan natin, yan, mga gamit natin. Okay, so kuha tayo guys para punta tayo doon. Tignan natin kung ano yung sitwasyon doon. Ayan. So dito guys, sa Japan kasi, para hindi ka po maano sa pwesto mo, kailangan magsisettings ka na po sa, bawa, pagkarating natin, mag-settings ka na. Kasi kapag, halimbawa nakatulog tayo, tapos hindi ka po nakapag-settings dito, yung mga darating po ng madaling araw, papalitan na po tayo. Alright? Yan. So, dito na po sila magpwesto. Okay? O, diba? Wow! Ang ganda guys. Oh. Ang ganda ng view guys. Yan po. So, dito po yung settings namin ngayon. Yan yung ilaw namin. O, diba? May ilaw si Kindness. Tapos, dito rin may mga ilaw. And then, ito may ilaw din. Okay? So, nagdala talaga tayo ng ilaw guys. And then, yan guys, oh. So, dito is, syempre, tubig na. Yan, mag-ingat po tayo guys. And then, ayan, talagang na-amaze ako guys, oh, sa ganda po. Yan.
O, diba? Oh, wow. Ka-nice sa view guys. Okay, so nag-setting-settings pa kami guys. Tapos yung table namin. Buti wala nang mga ano dito, no?
Yan, balin sa pikas oh.
Ah, nilipat. Siguro may dumadaan dito.
Basig ipalimpyuhan sila ha, jud.
No? Kasi dito guys dati, hindi dito madaanan eh. Sa dami ng tinambak. Ayan.
Ano ko rin?
Oh, ayan guys. So, di ba guys? So, kahit summer po sa Japan, dahil gabi na, maraming lamok eh. Yan, may lamok din po sa Japan guys. Kaya napoy ano diri, napoy katol diri. Yan. So, hindi na ako nakapagdala ng katol. <laughs> Kami guys, kapag nag-overnight kami, lalo na kapag summer, sila mama nagbibit-bit ng mga katol guys. Yan. Kasi meron din dito. Yan. So dahil may lamok rin po sa Japan kapag summer. Okay? Yan. Oh, may table na tayo guys. Oh.
Okay. Nito lang na.
Ito lang.
Sige, maybe arsa.
Okay. Oh, di ba? Uy. Aba, may mangunguha ng pagkain. <laughs> Tumunog na. <laughs> Yes. Ayan na yung ano ko guys. Oh. Favorite na lampara ni Kindness. Ayan, ito po. O, diba? Para talaga siyang ano guys, vintage talaga oh. Ayan. O, diba? Tapos may ano pa to guys. And Bluetooth po ito. May Bluetooth po. May mga music. O, diba? High-tech. <laughs> Ang ganda. Kaya gustong-gusto ko po talaga to. Diba? Okay. <laughs> Right guys, so settings ko muna yung ating upuan.
Kasi bira, baba, ba, balik.
Okay. Okay, so ating upuan guys, settings naman tayo. Ang cute talaga ng ano ko guys, lampara. <laughs> Ang cute na lampara ni Kindness. Okay.
Ay, so, kailangan ito itali guys kasi mga tulog taon niya ba, malupad niya to ang ano. Yan, ready na yung ating upuan guys. Diba? Yan. Okay. O, diba guys? Hindi na naman nakapusod ng buhok ni Kindness, oh. So, kailangan ko muna, bukas ng umaga, kailangan itong ipusod guys. Kasi bukas pa ng ano tayo makaligo nito. After mga siguro lunch, mauwi na kami. Okay, diba? So, ay, yung suklay ko, nandun sa kiyan. O, dito na tayo magsuklay guys. Ginawa ko na kayong salamin. O. Ano ba sa palagay nyo? Mga <laughs> ginawa salamin ni Kindness yung ating video, alright? So, dahil mag-start na tayo guys ng pag-fishing ngayon dahil sayang po yung oras. Instead na hindi pa naman ako inaantok kasi nakatulog ako ng konti sa sasakyan. Tapos ngayon, sugod tagpamasod guys, kay dahil isda ba nakita na mo? Hindi ba nag-heart po mata ni Kindness guys. <laughs>
Yun, dako-dako.
Alright, may huli guys. <laughs> Malaki yan ah.
Gulat ako eh.
Diba? Oo. Yeah. Tambok guys, oh. Tambok ang ating matambaka. Ayan. Alright. O, diba? <laughs>
Lagyan natin oxygen para mabuhay.
Ayan. Mabuhay. <laughs> Lagyan ng oxygen guys.
Tapos,
Ayan. Okay. Para nandyan pa rin yung energy nila, diba? Para buhay na buhay guys. Kasi hanggang bukas tayo dito eh. Alright.
yan. Okay na yan.
Okay. O, diba? May ano na sila. May oxygen na sila guys. Alright.
Hindi na yan mamamatay.
Okay. Mabubuhay. <laughs> Alright guys, naumpisahan na natin guys. Ayan, tapos na po yung setup natin. At syempre, may huli na tayo guys. Oh my God. Boy na mano, boy na mano guys. May paksiw na tayo pang sabaw. Alright, ayan po. So, di pa guys, kindness guys. Ay, oh. Lamig ako feeling jud as in. Di ba, buyag. <laughs> Tapos, may space pa tayo dyan guys. Basta mo, baka mag, ano din, may pupunta dito na kamag-anak ko. Ayan, di ba? Cute guys. So, nilagyan ko pa ng ilaw.
Yung puno. Ayan. So, naka-ready na rin. So, kahit saan maraming ilaw. Diba? Tapos, dito na tayo guys. So, yung ating mga, ayan, dagdag gamit pa natin to guys. Ayan. Settings pa. Ayan. Di pa siya tapos. Ilan bang fishing rod plano mo ngayon?
Ay, naku, gagawa ako ng ito.
Pito? Wow!
Hindi, ito.
Ay, ito. <laughs> Akala ko pito. Bingi na si Kindness.
Oh.
Ayan. Oh, may huli naman. May huli, may huli guys. Ayan. Uy, malaki to ah. Alright. Sunod-sunod guys ang huli. Wow. Uy. Malaki to ngayon. Diba? Yan oh. Isa, isa, likot-likot di. Ayan. Ayan.
Dako dyan siya.
No. Uy, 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 uy. Ayan, malaki siya.
Hindi siya palaki.
Ayun niya, oh.
Oh.
Ayan guys, oh. Buyag kay siya, guys. Wow. <laughs> Okay, okay. Ala, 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 naglabod. Oh. Dako, oh. No? Malaki, guys, oh. Malaki yung huli ni Kindness, guys. Alright, alright, alright. Yan, guys, ha. Ah, di ba? So, fishing is life. Good si Kindness, guys. So, nag-enjoy pa ko, guys. Napanana po ko sudan. So, actually, wala ko isda sa balay. Ay, nagkirkurog siya, guys, oh. <laughs> Nagkirkirig. <laughs> Okay? Ayan. So, oh, ano, may assistant tayo, eh. Oh, may kukuha sa ating, ano, isda. Yan. Malagko, no? Buyag mo. Alright.
Ito yung din matambaka doon.
Diba? Ito lang.
Ito yung sa ok.
Mutiho.
Eh.
Okay.
Mazi ka.
Alright, guys. May huli na tayo, guys. So, di tayo zero ngayon dito sa Fukui. May huli si Kindness. Okay? Ilan na ito buok? 2, 4, 6, 8, 10. Ba? Ano ko, ano guys? May 12 na ako. May 12 na ako na isda. Yan. May 12 na isda si Kindness siya nahuli ngayon. Yan. So, tapos ano siya guys? Kaya nakakalagay pa lang. Meron agad na naman.
Wala, wala.
Kakalagay pa lang namin guys.
Wala eh.
Meron na naman siya.
Wala eh.
Yan. Meron? O diba? <laughs> Kakasabi ko lang po guys. Meron na nga. <laughs> Yay. Thank you Lord. <laughs> Ayan guys, ano lang guys, nag-settings lang ng isang fishing rod para bukas ng umaga, pagkagising namin, ayan, may naka-ready na po. So, isa, dalawa. Dalawa, di ba may isa pa yun kanina?
Ito yung tinanggal ko.
Tinanggal mo.
Pinalitan ko.
So, tatlong fishing rod po ngayon ang gamit namin. Liwanag doon, no?
Number ko.
Okay, magpahinga muna tayo. After nyan, no? Diba? Tapusin mo lang yan. Alright. So, ayan guys. At ako muna ay magpapaalam guys. Ayan, ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat. Dahil need po natin na magpahinga po muna. Ayan, para ano, para bukas ulit ng, ano ngayon, mag-alauna na ngayon guys eh. <laughs> Di ba? Hindi, late na ang tulog ni Kindness. Tapos medyo may hangin na siya. Parang hindi na mahangin, parang malamig na dahil madaling araw na po. Ayan, alright. So, thank you, thank you po sa inyong panonood po at suportahan niyo po palagi kay Kindness. Ayan, so mag-good night muna ako at abangan niyo po ang aking part 2 nito. Mamaya, kasi ano na guys eh, 4 hours na lang tulog ko nito ngayon, di ba? Mag-umaga na. Yan po. So, abangan niyo po yung aking susunod na ma-upload na videos dito. Alright? Bye guys! Good night! <laughs>